Magandang araw po, Doc Willie. Andito lang tayo sa mall pero meron ako naisip na magandang tips para sa inyo. Pwede tayo kumain ng pakonti-konti lang sa buong araw pero mas madalas. Pwede hanggang limang beses, anim na beses kumain sa isang araw pero pakonti-konti lang. Half cup of rice lang sa isang kainan. Pwedeng ganon. Gusto mo, one cup of rice. Tapos sa merienda, kahit isang saging, uh, mansanas, counted as pagkain na yan. Ang mga Japanese, ganyan sila kumain. Konti-konti lang, malagyan lang ng konting laman ng tiyan, tigil na sila. Maraming advantage yan eh, kaya mahaba ang buhay ng mga Japanese. Ano mga advantage? Number one, pag konti-konti lang kain mo, ang tiyan natin nasasanay sa konting laman lang. So yung stomach mo, malagyan lang konting pagkain, busog ka na. Kung kakain ka na napakarami, kung kumain ka ng dalawang cup ng kanin, tatlong cup ng kanin, masasanay yung tiyan mo na mag-expand eh. Diba? So parang masasanay na palaki ng palaki yung tiyan, kailangan busog na busog ka bago ka ma- makontento, diba? Pangalawa, pag konti kakainin mo, yun na nga, diba? Mas maliit ang bilbil, that's one advantage, hindi masyado malaki bilbil. At yung blood sugar mo, hindi gaano tataas. Pag kumain ka kasi ng napakaraming kanin, tatlong platong kanin sa isang kainan, tataas yung blood sugar. Tapos hindi ka na makakain ng matagal, bababa. So up and down ang blood sugar natin. Hindi po maganda. Nahirapan din yung katawan mo, biro mo. Uh, tanghalian, dami mong kinain. Uh, lahat ng dugo pupunta sa tiyan. Ngayon, pag marami kang kinain, magloloko yung blood sugar. At marami ka rin kinain, lahat ng dugo pupunta sa tiyan. Ano mangyayari? Aantukin ka. Magkukulang ang dugo sa utak, aantukin ka, hihingalin ka, hingal. Kasi nga, busog na busog, ang bigat-bigat eh. So, yan ang mga disadvantage. Tapos, ang advantage din na pa konti-konti, uh, mas makakaaral ka. Kasi, palagay natin, may test ka after lunch, ang dami mong kinain, hindi ka tuloy makaisip. Uh, lahat ng dugo nasa tiyan. And, uh, yun lang po, basically, pag kumain tayo na pa konti-konti, mas maganda yan, iwas diabetes, iwas hingal, uh, iwas taba, pampahaba ng buhay, at masasanay tayo sa pakonti-konti. So, try nyo lang po to. Sana nakatulong itong video para sa inyo.